Magic, my life changed. It was like a light switch coming on inside my head. I found a way to interact with people through my magic.
Haba na naman ng hair ni Mama. Hello! Musta kayo?
Magic is my universe, and my life is now home.
Musta, mustasa, mustasa kayong lahat dyan. <laughs> Alam nyo, gustong gusto kong sumama dun sa, hinaan mo nga. Gustong gusto ko sumama dun sa, ano, sa Cabanatuan, dun sa kita-kits ng ating mga kaibigan at kasamahan sa YouTube. Dun sa kay kaibigan Barney Bold Vlog, kay admin. Kaso nga lang, mapipilitan akong uuwi ng aming province sana. Mapipilitan kasi kaming ano, uuwi dahil nga kailangan. So, hindi ako makakasama. Gustong gusto ko pa naman sumama, as in. Dahil gusto kong makilala kayo na in person ba, mas maraming kaibigan, mas masaya, di ba yung ganyan. At saka, gusto kong makakilala ng iba-ibang tao. Mas mag-i-evolve tayo kasi eh, kapag ka mas marami tayong mga naging kakilala, nakakwentuhan, mas nakikilala natin sila sa personal. Iba yun ganun. Kaso nga lang, pasensya po kasi hindi ako makakasama. At gusto ko talaga, pero sana may next time pa. Sana makasama sa susunod. At kung loloobin ng Diyos, di ba? Kung loloobin ng Diyos. So, marami kasing naka-ano eh, schedule ngayon. Talagang busy, busy, busyhan tayo ngayon. So far, sana maayos lahat. Matapos yung mga project. Project talaga. Akala mo naman. Uy, grabe. Alam nyo guys, meron kasing, alam nyo, hindi tayo ano eh. Meron umaaway sa akin doon sa mga nasaktan na mga fans ni Kathryn Bernardo. Yung akala ko yung biro ba? Or kasi may ano doon sa yung nakatalikod si Kathryn Bernardo na nakadress ng red. Tapos pinapahulaan kung sino daw siya. Sa asar ko naman, kasi masyado kasi nating yung ibang mga bata, kabataan ngayon, masyado nilang ina-idolize yung Masyado nilang tinataas masyado yung kanilang ano, ina-idolize na mga artist, ganyan. Parang sa akin lang, ang daming magaganda, ang daming mas sexy, pero hindi nila itinataas yung idolize, yung ina-idol nila. Itong mga ano, fans ni Kathryn, sobrang panatiko talaga sila. So parang ang nangyari doon, parang inano ko, yung ganyan, may sinabi ako doon pero wala akong direktang sinabing masama. Although, parang yun din yung labas nun. Pero hindi ako nagsalita ng ano. Naaway ako sa aking Facebook. Talaga naman. Galit na galit talaga sila sa akin. Tapos, kung malapit ka lang, sasakalin kita. Baboy ka, ginaganyan. Alam mo yun? Sabi, hindi naman ako nagre-react kasi siguro, ano yun, inilalabas nila yung sama ng loob nila, yung ganyan. Pero sa akin lang, wag lang nilang idamay yung bata kasi alam mo, sabi nila dun sa ano, yung anak ko daw, ganyan, ganyan. Sabi ko, oy, sabi ko, wala akong personal na galit kay Kathryn o kung ano mang artista. Nagsabi lang ako doon dahil nagtatanong kayo, parang nagpapahula kayo. So sabi ko lang na mas okay siguro kung nakikita yung legs na ano, para makilala ko kung sino. Yung ganun yung sinagot ko. Galit na galit talaga sila. As in. Tapos hindi ko pinapansin, actually hindi ko pinapansin. Kasi ang dami, ang dami nang nagalit, ganyan. Gusto mo makilala, ganyan, ganyan, ganyan sila. Eh ako kasi itong, alam mo yung naalaska ko yung mga fans na sobrang ano nila ina-idol nila ng grabe, no? Parang ganun. Tayo naman nung araw, ang daming mas magagandang artista. Kung magkukumpirahan lang tayo sa mga artista, no? Pero ewan ko ba, anong meron kay Kathryn, no? Yung grabeng ano. Pero pinapanood ko rin yan si Kathryn, lalo na nung nagtambal sila ni ano, yung unang unang nag-boom talaga yung pinagsamahan nila ni Alden Richards. Pinapanood ko sila. So wala akong masamang tinapay kay ano, kasi actually proud nga si Bernardo, si Kathryn dun sa kung anong meron siya, ano yung problema sa paa niya. Proud nga siya kasi doon siya nakilala eh. Kumbaga, yun siguro yung asset din niya. Pero itong mga fans, no, sobrang <laughs> kaya nilang gusto nila ay sila, pwede silang manlait ng ibang artista or ano, pero pag sila, nilait mo yung na idol nila, galit na galit sila. Pero pag sila talaga, inaano nga nila si Kim Chiu, sa totoo lang, inaano nila yan. Ay, nako. Kaya, mga bata pa talaga sila. Sabi. <laughs> Ay nako, mahirap talaga makipagtalo sa mga bata na ano, mga panatiko sa artista. Ayun, so sorry kung alam ko, nasaktan ko yung damdamin ng mga ano, pero wala sa intention ko na manlait. Ang sa akin lang, kasi syempre alam na natin na may ganun eh. Eh pag nakita mo legs niya, alam mo na agad, yung parang ganun, pero hindi yung ano sa akin. Hindi ko siya nilalait para ganun. Pero iba talaga, iba yung impact sa kanila nung sinabi ko yun. So, hindi naman ako ipokrita para, although syempre, alam na natin yun. Alam na naman natin yun na may, lahat ng tao, meron imperfection talaga. Ako, marami akong imperfection, namin ko yun. Pero yung mga, ano, huwag kayong magkunwari. Hello, kayo nga, nanlalait kayo ng sobra-sobra pa. May mga salita pa kayong, ano, yung, alam mo yun, o below the belt na mga sinasabi nyo, lalo na sa anak ko. Sabi ko, hindi dapat ganun. Tapos nakalak yung profile nila sa FB, so hindi mo rin maano. Hoy, wag niyong ilak yung profile mo para makita tayo, laban tayo ng parehas. Mga ganyan ako. Alam niyo naman. Sabi ko, nung araw din ay palaban din tayo eh. Yung, eh, kaso may edad na tayo, parang, hello, medyo nadadagdagan yung ating mas mahaba na yung pang-unawa natin. Wala akong ano kay Kathryn. Pinapanood ko yan. Wala akong ano, yung mga fans lang talaga may problema. Kaya yan. Thank you, Lord. At alam mo yun na ilang araw akong binabanatan <laughs> sa Facebook. Ilang araw akong binabanatan since Linggo, Lunes, Martes. Tapos kahapon lang tinitignan ko na wala nang notification, wala nang nang-aaway sa akin. Sa aking ano, Facebook. <laughs> Ano, parang challenge yun. Na-challenge ka. Parang kumbaga, kahit saan tayo magpunta, wala akong masama sinabi doon na sila ang nagsasabi ng ganong salita. Pero wala akong sinabi doon sa words ko na pagsabi ko ng ganon. Kaya yun lang. Thank you, thank you, thank you, mga kaibigan ko sa mga sumusuporta po sa inyo. Salamat po and God bless po sa ating lahat. Bye-bye.